Hello mga inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po na ngayon pag-uusapan natin na mga sikreto para hindi mawala ang halaga mo sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsasa po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para hindi mawala ang halaga mo sa isang lalaki, dapat marunong kang sumugal. Yan ang unang sikreto niyang ka-inspired upang ang isang lalaki ay palaging makita ang halaga mo, palagi ka niyang pahalagahan. Dapat marunong kang sumugal. Eh, ka-inspired, anong, anong ibig mo sabihin na dapat marunong kaming sumugal? Ang ibig sabihin niyan, ang halimbawa, halimbawa ang lalaki ay sabihin natin hindi na nagpapakita ng pagmamahal sa'yo, palagi ka nang sinasaktan, wala nang respeto sa'yo, hindi na nagpaparamdam at niloloko ka na. Dapat marunong kang sumugal kahit mahal mo pa siya. Paano yung pagsugal? Eh, iwasan mo siya. Layuan mo siya, humingi ka ng space, o sabihin nating huwag kang magparamdam sa kanya. Paano naging sugal yun kay Inspired? Sugal ba yun? Oo. Dahil, syempre naman, mahal mo siya. Diba? Tulad ng iniisip ng iba, eh, kay Inspired, paano yan kapag di na bumalik? Paano yan kapag di na nag-reply? Paano yan kapag di na talaga nagparamdam? Paano yan kapag ka nag-no contact ako tapos biglang ayaw niya na talaga? Eh pagka ganon, yun na ang totoo. Pagka ganon, di ka hinabol, hindi bumalik sa'yo, hindi nag-effort, hindi, hindi ka sinuyo, hindi bumalik ang halaga mo, ang ibig sabihin nun, ang lalaking yan ay talagang hindi ka mahal o sabihin natin nawala na ang pagmamahal sa iyo. Dahil ka-inspired kapag ang isang lalaki, wala ka namang ginagawang masama, siya pa yung gumagawa ng masama, ikaw pa yung lagi niyang ginagawa ng mali, tapos nag-no contact ka lang, siya pa yung may gana, siya pa yung may gana na hindi na talaga magparamdam sa'yo, siya pa yung may gana na magmatigas. Eh kapag ka ganyan, hindi ka talaga mahal nun. Di ba? O talagang napunta na sa iba yung pag-ibig niya. Eh ka-inspired, paano ba masasabi na mahal talaga ako ng isang lalaki? At paano bang talagang babalik ang halaga ko sa kanya? Kapag ka sumugal ka, let's say nag-no contact rule ka, di ka nagparamdam, nanlamig ka sa kanya, nakita niya yon, naramdaman niya yon, at naranasan niya yun sa'yo sapagkat yun ang ginawa mo at nagtiis ka. Nagsakripisyo ka, sumugal ka na gawin ang mga bagay na yon kahit di ka sigurado kung magiging maayos kayo. At ang lalaki ay nare-raise ang halaga mo, ibig sabihin niyan, mahal ka talaga nun. May mga problema lang na dumarating, gumugulo lang sa isip niya, at baka Hindi niya lang totally nakikita ang value mo. Kaya dapat marunong ka sumugal. Dapat di ka takot na minsan tumalikod. Dapat hindi sa lahat ng panahon ay takot ka. Diba? Dapat di ka takot na iwan siya kapag sobra na siya. Dapat hindi ka takot na makipaghiwalay kapag uh, hindi siya nagbabago. Pag palagi kang sinasaktan, paulit-ulit kang niloloko, at wala nang respeto sa'yo, sinasaktan ka pisikal, palagi kang pinapahiya, at wala nang ginawa kundi paluhain ka. Dapat marunong kang sumugal sa mga bagay na sapagkat ang nakasalalay dyan, ang itataya mo dyan, ay ang pag-ibig mo, ang buhay mo, ang integridad mo, ang moral mo, at ang respeto mo sa sarili mo. Alam niyo mga ka-inspired sa pag-ibig, ganyan talaga. Dapat marunong ka sumugal. Mas mabuti nang sumugal kaysa wala kang gagawin at hahayaan mo lang na sasaktan ka niya at hahayaan mo lang na hindi niya makikita ang halaga mo at hahayaan mo lang na dalawa kayo sa buhay niya o tatlo kayo sa buhay niya o apat kayo sa buhay niya at hahayaan mo lang na palagi ka niyang binabastos. Hayaan mo lang na hindi siya nagpaparamdam sa'yo. Hayaan mo lang na nagbago na siya. Pinapaluha ka niya, wala siyang pakialam sa'yo. Huwag mong hayaan ganun. Mar- mar- dapat marunong kang sumugal. Natatakot ako kay Inspired eh. Pag nakipaghiwalay ako, baka hindi naman ako habulin eh. Ayokong sumugal kay Inspired. Natatakot akong sumugal. Baka kasi kapag ka hindi ako nagparamdam, hindi ako kumontak, nag-no contact ako, baka hindi talaga maghabol. Baka hindi na talagang bumalik. Eh, pina- pinatunayan niya lang ang kanyang sarili sa'yo. Pinatunayan niya lang na hindi siya totoo sa'yo. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman makakatiis. Ang tunay na pag-ibig ay talaga namang marirealize ang pagkakamali niya sapagkat ito ay nasa puso niya. Hindi lang naman nasa isip ang tunay na pag-ibig eh. Nasa puso ng tao. Kaya kung tunay ang pag-ibig niya sa'yo, kapag nawala ka sa kanya, doon niya mararamdaman ang pag-ibig niya sa'yo o ang halaga mo kung ito ay nasa puso niya talaga. Ganyan yan. Ibig sabihin kapag hindi siya naghabol sa'yo at hindi niya na-realize ang halaga mo after mong lumayo or mag-no contact or makipaghiwalay, ang ibig sabihin niya wala talaga siyang totoong pag-ibig sa'yo, walang laman ang puso niya tungkol sa'yo, na katotohanan na tunay siya sa'yo, ka-inspired. Sa isang mga sikreto upang lubusan, tunay na makita ng isang lalaki ang halaga mo. Dapat marunong kang sumugal sa bawat bagay tungkol sa inyong relasyon. Huwag kang laging marupok, huwag kang laging martir, huwag kang laging tanga, huwag kang laging mahina, at huwag kang laging talagang puro tiis-tiis na lang. Dapat marunong kang sumugal at maging matapang ka upang ang isang lalaki tunay na makita ang halaga mo, ka-inspired.
At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para hindi mawala ang halaga mo sa isang lalaki, ayusin mo ang trato mo sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Ka-inspired, ayusin ang trato ko sa kanya. Paano ko aayusin ang trato ko sa kanya? Eh siya nga ang pangit ang trato niya sa akin. Kailangan ba gagayahin mo siya? Kailangan ba ganon ka din? Kailangan ba gumanti ka? Oo, ka-inspired, kailangan gumanti ako. Hindi ako pinanganak para abusuhin. Hindi ako pinanganak para saktan lang, para basusin. Alam nyo, huwag kayong gaganti. Una sa lahat, masama yan. Ayaw yan ng Panginoon. Pangalawa, tingin mo ba magiging maayos ang lahat kapag gumanti ka? Tunay ka bang magiging maligaya sa puso mo pag gumanti ka? Lalo na pag mahal mo pa siya. Huwag kang gaganti. Ayusin mo pa rin ang ugali mo, ayusin mo pa rin ang pakikisama mo, maging mabuti ka pa rin tao. At ayusin mo pa rin ang trato sa kanya. Diba? Eh, at least ikaw ginagawa mo yung tama. Kapag sumobra na siya, kapag sobra-sobra na siya, eh doon ka sabihin natin gumawa ng hakbang. Yun nga, huwag ka matakot sumugal. Diba? Humingi ka muna ng space, lumayo ka muna upang makita niya ang halaga mo. Kasi kapag ka ganyan, uh, sabihin natin hindi na nga maayos ang trato niya sa'yo, hindi rin maayos ang trato mo sa kanya, talagang parehas mawawala ang halaga niyo sa isa't isa. Ayusin mo ang trato mo sa asawa mo. Ayusin mo ang trato mo sa boyfriend mo, sa partner mo. Ano man ang mangyari, saan man, kailanman, sino man siya at ano man ang ginagawa niya, dapat ka-inspired. Hanggat talaga namang makakagawa ka pa rin ng tama sa isang relasyon, ay gawin mo. Kaya ka-inspired, pagka ganun, hindi ba mawawala ang halaga ko? Hindi yan. Baka siya yung halaga niya mawala sa'yo. Baka ikaw ang mawala ng pagmamahal sa kanya. Pero siya, laging nasa huli ang pagsisisi. Gawin mo palagi kung ano ang tama. Ayusin mo ang trato mo sa kanya upang wala kang pagsisihan sa huli. Sa isang mga sikreto, upang ang isang lalaki sa katagalan ay makita ang tunay mong halaga at maaari siyang magbago sapagkat maayos ang trato mo sa kanya, di tulad ng iba, ka-inspire. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para hindi mawala ang halaga mo sa isang lalaki, mag-practice kang i-handle ang emosyon mo. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Ang emosyon ko? Eh, bakit naman ganun ka-inspired kapag hindi ba ako natuto? Pag hindi ko ba pinractice na i-handle ang emosyon ko, ay maaaring mawala ang halaga ko o value ko sa lalaking mahal ko, sa partner ko lalaki? Oo. Sapagkat ang emosyon ng isang tao ang sa mga pinakadahilan kung bakit siya nagkakamali ng kanyang desisyon, kung bakit siya nakakagawa ng mga pagkakamali, dahil siya ay nagpapadala sa kanyang emosyon. Bakit maraming babae o lalaki na iniiwan, hinihiwalayan, pinapabayaan, yung iba talaga namang narereklamo pa dahil sa emosyon.
Diba? Yung iba nga, nakukulong pa dahil sa nakagawa ng pagkakamali sa partner dahil nagpadala sa damdamin eh. O, diba? Kaya, ihan, ano mo yan, practicein mo yan na dalhin yung emosyon mo. Huwag kang lagi magpapadala sa emosyon. Alam ko na mga kababaihan, ang female nature ay mga emosyonal ang mga babae. Pero dapat sikapin nyo na kahit papaano, labanan nyo, balansehin nyo. Kaya inspired, mahirap eh. Babae kami. Eh, alam nyo, aware naman kayo na ganyan kayo. Alam nyo naman na madamdamin kayo. Emosyonal kayo. Yung iba sa inyo, mabilis uminit ang ulo. Yung iba sa inyo, high blood na. Kain pa rin ng kain ng karne. Talaga naman ka-inspired. Huwag kayong ganyan. Emosyon, emosyon ay kayang ano yan, kontrolin. Bakit kayang kontrolin? Sapagkat mas malakas ka kaysa emosyon mo. Kung gugustuhin mo. Mas malakas ang utak kaysa emosyon kung gugustuhin mo. Kung pipiliin mo na mas maging malakas kaysa sa emosyon mo. At kapag ka natuto kang i-handle ang emosyon mo, maiiwasan niyo yung pag-aaway. Maiiwasan mo makapagsalita ng masakit at masama sa kanya. Maiiwasan mong gumawa ng mali sa inyong relasyon. Maiiwasan mo ka-inspired na talaga namang makagawa ng mga hindi tamang desisyon. <coughs> Kaya naman, itama mong emosyon mo, i-handle mo ng tama yan upang ang lalaki hindi mawala ang halaga sa'yo. Kaya yung iba sobrang mabunganga eh. Bungangera, nagger, dahil emosyonal. Yung iba naman, kaya sobrang laging nakikipagtalo dahil emosyonal. Yung iba naman, kaya hindi nakokontento sapagkat emosyonal. Bakit? Eh gusto niya, nabibili niya yung bagay na gusto niya eh. Nadadala siya ng emosyon niya. Gusto kong bilhin yun, gusto kong bilhin yan. Diba? Bili mo ko nun, bili mo ko niyan. O ano pa, dahil sa emosyon, dapat marunong kay handle yan upang ang isang lalaki ay hindi talaga namang mawala ang halaga mo sa kanya at mas lalo kanyang mahalin. Sapagkat ang babae na marunong sa kanyang emosyon, yun yung babae na tunay na high value sapagkat nangingibabaw ang utak kaysa damdamin. At ang babae na yon ay may mataas na halaga. Kaya naman ang isang lalaki ay hindi kailanman siya ipagpapalit at laging makikita ang halaga niya. Hindi ito kailanman mawawala. Papahalagahan niya ng partner mo. Maging ganyan ka, maging mahinahon ka, kumalma ka, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para hindi mawala ang halaga mo sa lalaki, huwag mong hayaan na saktan ka lang niya palagi ng pang-apat ka-inspired. Talaga naman ka-inspired kapag hinahayaan mo na ikaw ay lagi lang sinasaktan ng boyfriend mo, ng asawa mo, sa emosyon man, sa damdamin o sa pisikal, sa mental o saan man ka-inspired.
Lalong hindi niya makikita ang halaga mo. Lalong mawawala ang halaga mo. Sapagkat ikaw mismo, hindi mo nakikita ang halaga mo sa sarili mo. Hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo. Hindi mo pinaprotektahan ang dignidad mo bilang isang tao, bilang isang babae. Huwag mo nga hayaan na sinasaktan ka lang niya palagi. Ni minsan, huwag mong hayaan na saktan ka niya. Lalo sa pisikal. Sapagkat ka-inspired, mali yan. Huwag mong hayaan na gawan ka niya ng mali upang respetuhin ka niya, igalang ka niya, at bumalik ang halaga mo at hindi ito mawala. Yung iba, yung iba kasi, okay lang sa kanila. Alang-alang daw sa relasyon. Mahal daw nila. Meron na daw silang anak. Marami na daw silang napundar sa relasyon. Kaya hinahayaan nila, okay lang kahit sinasaktan sila. Puro na sila pasa. Puro sila black eye. But, puro na sila, sabi natin, sugat sa katawan. Sinasaktan sila sa physical. Yung iba naman, na, nagkakaano na, uh, sabi natin, uh, nahihirapan yung damdamin yung pag-iisip. Nagkakasakit na sa sobrang stress. Lagi kang sinas- masakit magsalita. Yung iba, minumura pa. Yung iba, pati magulang niya, dinadamay na. Grabe yung lalaki na ganon. Kaya, masakit yon. Buti yung pasa, gagaling pa. Pero yung salitang pinarinig sa'yo na masakit, habang buhay mo dadalhin yan. Kaya, huwag mong hayaan na sinasaktan ka lang niya. Matuto kang lumayo, matuto kang magrespeto yung sarili mo, humiwalay, o sabihin natin lumaban kapag ka inaabuso ka na upang hindi mawala ang halaga mo at mas lalo kang maging mahalaga. Yan ang gusto ng mga kalakihan, yung natututo sila. Yan ang gusto ng mga kalakihan, yung lumalaban sa kanila kapag nasa tama yung babae. Yung mga gusto ng kalakihan yung babae na handang lumaban kapag siya ay nasa tamang panindigan. Mamahalin ka niya kapag hindi mo hinahayaan na sinasaktan ka niya, ka-inspired. At ano naman sikreto, mga ka-inspired, para hindi mawala ang halaga mo sa lalaki? Dapat palaging may pagbabago sa iyo na palima, ka-inspired. Ano ibig sabihin ng ka-inspired? Dapat lagi may pagbabago. Akala ko ba ganito, ganyan, wag, wag magbabago. Ang ibig sabihin, uh, walang pinagkaiba to sa dapat laging may improvement sa buhay mo, sa sarili mo. May pagbabago. Let's say sabihin natin na um, nag-aaral kang uh, sa pagnenegosyo, mas lalo kang gumagaling sa pagdaan ng mga araw. Nag-aaral ka ng Ingles, mas lalo kang gumagaling. Nag-aaral kang magluto para sa kanya. Maging masarap yung luto mo para sa kanya. Araw-araw nag-i-improve yung sarili mo, mas lalo kang gumaganda. Yung kutis mo mas lalong nagiging attractive. Yung itsura mo mas lalo nagiging fresh. Yung katawan mo mas lalong bumabata. Yung ugali mo mas lalong bumabait. Yung financial mo mas lalong lumalago. Yung pananampalataya mo mas lalong lumalakas. At yung pag-ibig mo sa kanya mas lalong tumatatag. Talaga naman ka-inspired. Dapat palaging may pagbabago, yung magandang pagbabago, hindi yung pangit na pagbabago ah.
Hindi yung masagwang pagbabago. Dapat yung maganda at mabuting pagbabago. Upang ang lalaki, tumaas ang tingin sa'yo, bumaba ang pride niya, matuto siyang magpakumbaba, hindi siya ma-spoiled, at mas lalo ka niyang respetuhin at mahalin. Hindi kailanman mawawala ang halaga mo pag ganun ka ka-inspire. Sa mga sikreto, mga inspired, para hindi mawala ang halaga mo sa isang lalaki, hayaan mo siya palagi na mag-first move. Yan ang pang-anim ka-inspired. Hanggat maaari, dapat yung lalaki ang hinahayaan mong unang mag-first move o mag-initiate ng sabi natin pag-uusap o kung ano mang lambingan o landian nyo. Di ba? Lalo sa pag nag-no contact. Halimbawa sa no contact rule. Ikaw yung nag-no contact rule, di ba? Ikaw yung nag-no contact. Ang problema sa iba, sila yung nag-no contact. Pero sila naman yung bumigay. Nag-no contact ka pa, hindi mo rin naman pala papanindigan hanggang sa huli. Ngayon, pagtatawanan ka na ng lalaki. Sabihin niya, sa umpisa ka lang pala magaling. Una, hindi ka magpaparamdam, di mo rin pala ako matitiis. Paano siya magbabago pag ganun? Magiging mayabang na siya, wala pa siyang matututunan. Pero pag naging consistent ka sa no contact rule mo, kapag ito'y sinimulan mo na, sigurado ang lalaki ay may matututunan. Magiging mapagpakumbaba sapagkat nakita niya kaya mong iwanan siya. Kaya mong tiisin siya. Diba? Ganyan yan. Siya yung hintayin mo na maghabol sa'yo. Siya yung hintayin mo yung una magparamdam, mag-message, mag-reply sa'yo. Siya yung hintayin mo na siyang unang-unang gumawa palagi ng paraan upang magkaayos kayo. Siya ang unang laging hayaan mo magdesisyon. Kahit saan ba man bagay sapagkat siya ang lalaki. Siya ang leader. Pero lang kapag may pagkakamali ka, dapat ikaw ang mauna, may pagkakamali ka. Pero pag wala, huwag, hayaan mo siya. Magsisi siya, magsorry siya. Kaya nga ayoko maghahabol kayo pag kayo yung ginawa ng mali. Kayo na nga yung ginawa ng mali, kayo pa maghahabol? Anong klase yan? Wala kang galang sa sarili mo. Talaga naman ka-inspired. Huwag ganyan. Hayaan mo siyang unang magparamdam. Halimbawa, nagme-message kayo, nagte-text-text, chat-chat. Hayaan mo siyang unang laging mag-message. Lalo na kapag nakapag-reply ka na. Hindi yung nag-reply ka na, magre-reply ka pa ulit. Wala pa nga siyang reply, magre- magme-message ka na naman, mag- matuto ka maghintay sa reply niya. Hindi ka makapaghintay. Yung iba, mag- magme-message pa na, ang tagal mo naman mag-reply. Ano pang gawa mo? Mag-reply ka na, mag-message ka na. Sabi ng lalaki, napaka-needy mo. Kapag ikaw ay nag-reply na, okay na yun. Matuto kang hintayin yung reply niya sa'yo. Matuto ka na unang magtiis, hintayin mo siyang magparamdam sa'yo. Kapag nangyari yun, ibig sabihin nun, mamimiss ka niya, namimiss ka na niya. At hindi mawawala ang halaga mo dahil lagi siya nag-e-effort, nag-i-invest sa'yo. Lagi ang nasa isip niya. Siya ang unang laging hayaang mo magparamdam at kumilos sa inyong relasyon kay inspired. Ano bang pitong sikreto mga inspired para hindi mawala ang halaga mo sa isang lalaki? Iwasan magmakaawa kapag siya ang may mali. Yan pampito ka-inspired. Laging tatandaan yan.
Magtira ka ng pagmamahal at paggalang sa sarili mo. Respetuhin mo ang sarili mo. Kapag siya ang may mali, bakit ka magmamakaawa? Bakit ka maghahabol? Bakit ikaw yung magsusorry? Bakit ikaw yung mag-effort? Bakit ikaw yung gagawa ng paraan? Bakit ikaw yung magpa-first move? Bakit ikaw? Ikaw na nga yung ginawa ng mali. Ikaw na nga yung ginawa ng kasalanan. Siya na nga yung nam- nagloko. Siya na nga yung nakagawa ng kalokohan. Tapos ikaw pa yung magmamakaawa? Eh, paano kanya ma- mamahalin ng totoo niyan? Paano papasok ang tunay na pag-ibig yan? Pag ganyan ka. Di ba? Mawawala lalo ang halaga mo. Bababa lalo ang value mo. Pero pag uh, marunong kang sa sarili mo, ginawan ka ng mali, ginawan ka ng kasalanan, niloko ka, sinaktan ka. Tapos, uh, hinayaan mo muna siya, nagsisi siya, nagsorry. Okay yun. Babalik ang halaga mo, mas lalo kanyang iingatan. Pero yung pag ganyan, warning ko sa inyo, pag ang lalaki may mali, pag ang lalaki may kasalanan, kahit mahal na mahal mo pa siya, kahit miss na miss mo na siya, kahit sobrang halaga niya sa buhay mo, marami ka nang na-invest sa kanya, nanghihinayang ka sa inyong relasyon, huwag ikaw ang mag-sorry, huwag ikaw ang maghabol, huwag kang magmakaawa. Siya nga ang may kasalanan eh. Siya ang dapat maghabol sa'yo. Sa sa mga sikreto pang hindi mawala ang halaga mo, ka-inspired. At mamunong sikreto mga ka-inspired para hindi mawala ang halaga mo sa lalaki, magkaroon ka ng winner mindset, ang pangulo at pinakahuli ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Winner mindset? Oo. Kapag nagkaroon ka ng ganyan, sigurado ako laging may value ka sa lalaki. Sapagkat ang gusto ng mga kalaki rin yung mga babaeng may ganyang pag-iisip, positibo, laging matapang, laging matatag, walang kinakatakutan, handa sa mga pagsubok, lumalaban sa mga problema, may paninindigan sa kung ano ang tama, hindi naghahabol sa lalaki, may, may value sa kanyang sarili, at alam niya kung anong karapat-dapat niyang deserve sa sarili niya. Magkaroon ka ng winner mindset, hindi yung loser mindset. Ano ba yung loser mindset? Ayun yung mga masyadong marupok. Ayun yung mga martir. Ayun yung mga naghahabol sa lalaki. Ayun yung mga nababaliw sa pag-ibig. Ayun yung mga walang bait sa sarili, yung walang respeto sa sarili. Ayun yung mga babae na okay na sa kanila yung value nila, hindi na nagsiself-improve. Palasa sa lalaki, naghihintay sa bibigay sa kanya, walang diskarte sa buhay, palaasa, tamad. Tapos, pabaya pa sa sarili. Tapos laging takot sa mga pagsubok, walang pangarap, walang ambisyon. Ang buhay pinapaikot lang sa lalaki. Puro kalandian, puro bisyo, mga loser mindset. Dapat maging winner mindset ka upang lalo ka niyang pahalagahan na ang lalaki ay makaramdam ng talaga namang pagmamahal sa iyo at maging maligaya ka, ka-inspired.
So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger at ako mismo makikipag-usap sa inyo. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!